Magandang gabi po, Brad Eli po. Ito po ang tanong ko, bakit po magkaiba ang paniniwala ng Katoliko at ang paniniwala ng NCGI? Iisa lang naman po ang nilalaman at kahulugan ng mga talata sa Biblia. Bakit po magkaiba ang mga kanilang mga paniniwala?
Tama ka dyan, kapatid. Iisa lang naman ang nasa Biblia. Pati yung tunay na kahulugan ng nasa Biblia ay iisa lang. Eh, ba't magkaiba tayo ng paniwala? Kasi yung mga pare, hindi sila naniniwala sa Biblia. Hindi nila sinusunod yung nasa Biblia. Ang nasa Biblia, 11:7 ng Ikalawang Korinto. Pakita ko sa iyo, ha, kapatid na Milagros, huwag ka magagalit.
Ako nga bagay nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili upang kayo'y mangataas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos.
Ang aral na Ebanghelyo walang bayad. Pinangaral ko walang bayad, sabi ni San Pablo. Isa sa aral ng Ebanghelyo, binyag. Eh ba't nagpapabayad ang pare? Nagpapabayad. Yung kasal may bayad. Binyag may bayad. Misa may bayad. Bakit may bayad? Eh kasi may fixed price eh. Ang tawag doon bayad. Ito pakita ko kapatid, ha? Huwag kang magagalit. St. John the Evangelist Parish, Archdiocese of Lipa, Tanauan City, Batangas. Misa, Mass, 1,500. Application fee, 150. CENOMAR, 500. Marriage, 600. Bands, 100. Lights, 500. Kneeler, 500. Hoy, kneeler, ha? Yung luhuran. Carpet, 1,000. Flowers, 3,000. Organist and cantor, 1,000. July 21, total, 8,850. Eh, hindi naman ito maitatanggi. Official receipt ito eh, kapatid. Pinapabayaran nila ang aral eh. Pati kasal, pinapabayaran nila. Sa Biblia, walang bayad ang kasal. Nagkakasal ang mga tao nung araw, pero walang bayad na nakarecord. <clears throat> Yung binyag, wala rin bayad yun. Sabi nga ni Rizal sa kanyang sulat sa mga kadalagahan sa Malolos, si Rizal, si Juan Bautista Ika, hindi nagpabayad sa ilog ng Jordan, sabi niya. Basahin lang natin yung particular part ng <clears throat> Nung sulat ni Rizal sa mga dalaga sa Malolos. Kilala naman ni kapatid na <laughs> si Rizal eh, ang national hero ng Pilipinas. Kapatid na Milagro, siguro kilalang kilala mo si Rizal. Ang sabi ni Rizal, doon sa kanyang sulat, pakibasa mo nga yung highlighted portion, kapatid na Daniel.
Opo, eto po ang sabi, at di nagpabayad sa kanyang pananalangin, di napaupa si San Juan sa ilog ng Jordan. Gayon din si Kristo sa kanyang pangangaral. Bakit ngayon ang mga pari walang bigong kilos na di may hinihinging upa? At gutom pa halos nagbibili ng mga kalmen, kwintas, Korea at iba't iba pa, pangdaya ng salapi, pampasama sa kaluluwa, sapagkat kalminin mo man ang lahat ng basahan sa lupa, kwintasin mo man ang lahat ng kahoy sa bundok, ibilibid mo man sa iyong baywang ang lahat ng balat ng hayop, at ang lahat na ito'y pagkapaguran mang pagkurus-kurusan at pagbulong-bulungan ng lahat ng pari sa sandaigdigan, at iwisik man ang lahat ng tubig sa dagat, ay di mapalilinis ang maruming loob, di mapatatawad ang walang pagsisisi. Gayon din sa kasakiman sa salapi, maraming
Ano? Ayan ang deklarasyon ni Rizal, ano? Kasakiman sa salapi ang ginagawa ng mga pare. Kaya siya pinatay sa Luneta eh. Kasi marami siyang sinabing kontra sa Iglesia Katolika. Sabi niya, ilog ng Jordan. Hindi nagpabayad si Kristo sa kanyang pangangaral. Nagmilagro sila, nagpagaling ng may mga sakit, hindi sila nanghingi ng bayad. Isa yan, kapatid na Milagros, sa unang-unang pagkakaiba natin. Sa amin, walang bayad ang binyag, walang bayad ang kasal, no? Walang bayad yung mga kung ano-anong serbisyo na kailangang ibigay sa kapatiran. At meron pa kaming mga serbisyo ng kawang gawa. Mga libreng abogado, libreng doktor, libreng diagnostic center, libreng pamantasan. Maraming mga libreng-libre na ginagastosan natin ng malalaking halaga ng salapi.
<clears throat> Eh, pero sa Katoliko, naku po, lahat halos may bayad eh. Kung may libre man, napaka-minimal nung libre. Isa yon sa pagkakaiba natin. At ang pagkakaiba natin, yung aral, kami, nandoon kami sa Biblia, yung aral ng Biblia. Yung hindi labis, hindi kulang sa aral ng Biblia. Ang Katoliko, maraming idinagdag sa Biblia na wala sa Biblia, dinagdag nila sa aral nila. Gaya nung pagrorosaryo na magrorosaryo ka, uulit-ulitin mo yung Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasayo, etc. No? Eh sa Biblia, di yata naman nasa Biblia ito, tapos ginagawa ninyo sa Katoliko. Mateo 6:7.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Amo, bago ka palang humingi, bago ka palang magsalita, alam na ng Ama yung kailangan mo eh, kapatid. Ba't mo kailangang ulit-ulitin? Eh sa Katoliko talagang ulit-ulit. Labag sa nasa Biblia. At pati lahat ng tinatawagan, Toring Garing, Bahay na Ginto, Tore ni David, Pinto ng Langit, Kaban ng Tipan, kung ano-anong mga litanya. Siguro kung tunay kang Katoliko, alam mo naman lahat yan eh. Di ko na kailangan paliwanag. Nasa dasalang Katoliko yan eh. Bahay na Ginto, panalangin mo kami, Kaban ng Tipan, panalangin mo kami, Pinto ng Langit. Eh, paano mo kailangan ulit-ulitin lahat ng bagay? Tawagan mo, pati ba naman pinto, pinapanalangin mo? Ngayon. Eh sa Biblia, huwag kayong manalangin na walang kabuluhang paulit-ulit. Hindi nyo pa nga sinasabi, alam na ng Ama eh. <clears throat> Kahit nga bumabagyo pa eh. Kahit isang usal lang, pagtao sa puso mo, papakinggan ka ng Diyos. Maririnig niya yun sa gitna ng bagyo. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word, Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. <laughs> Eh, di ba? Ganda nung kanta na yun, kaya natandaan ko dahil doon sa party na yun eh. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. Yung pinakamaiksing panalangin. Eh, meron nga kaming kapatid doon sa Bisaya nung magkaroon ng ano, parang tsunami at nagkaroon ng malakas na, tawag dito, malakas na bagyo. Ano bang bagyo yon, kapatid na Daniel?
Yung Yolanda po, kapatid na Eli.
Yung Yolanda, nandoon siya sa may lugar na ang mga puno na ano, na nabubunot ang ugat sa lakas ng hangin, tumutumba mga puno. Eh wala na siya, hindi niya na alam kung paano siya tatakas doon sa sitwasyon na yon. Nakakita siya ng punong papaya, doon siya malapit. Eh, umaagos ng malakas at saka ang alon malakas. Humawak siya doon sa puno ng papaya. Ang nasabi niya lang, Diyos ko po, ligtas mo ako. O, wala nang kailangan pa Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng barya, ay ng grasya. Wala nang ganun, no? Sinabi niya lang, Diyos ko po, ligtas mo ako. Aba, nung makatapos yung hampas ng hangin at ng alon eh. Ligtas siya. Ang hinawakan niya, puno ng papaya. Inakap niya yung puno ng papaya. Eh samantala yung mga puno ng buko, nagkagiba, <laughs> mga malalaking puno. Eh puno ng papaya lang ito eh. Alam niyo naman kung gaano karupok yung puno ng papaya. Naligtas siya, si kapatid na Arlene Verona doon sa Bisaya. Kaya naniniwala ako doon sa salita na nasa Biblia. Ano, kahit na hindi mo pa sinasabi at may tiwala ka sa Diyos, mapapakinggan niya panalangin mo. Eh sa Katoliko, ulit-ulit, meron pa nga litanya, may nobena pa eh. Labag sa Biblia yung kapatid. Kaya tayo magkaiba eh. Kasi hindi sumusunod sa Biblia mga pare.
Sabi ng Panginoon Kristo, huwag kayong papatawag ng Father. Ah, ang patawag nila, Father. <laughs> Bawal yun eh. 23:9 ng Mateo, basahin natin. Ha.
At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatuwid bagay siya na nasa langit.
Pagdating sa relihiyon, hindi mo dapat tawaging ama ang kahit na sinong tao sa lupa. Ang pwede mong tawagin ama, yung tatay mo sa bahay, tatay mo, daddy, papa, ganun. Pero hindi mo naman siya kaano-ano, lalo na relihiyon, tatawagin mo siyang ama. Bawal ni Kristo. Ang dapat lang natin tawaging ama, yung ama sa langit, sabi niya. Kaya pag mananalangin kayo, sabi niya, eh, manalangin kayo ganito. Ama namin, nasa langit ka. Yun lang ang ama na pagdating sa relihiyon, iisa lang ang ating ama. Kaya lang sa Katoliko, ang patawag ng mga pare, ama, father, padre, <clears throat> no? Papa, yan. Maraming mga bagay, kaya lang wala na tayong oras, kapatid na Milagros. Huwag ka magagalit ha. Sinasagot ko lang yung tanong mo na ba't tayo magkaiba? Kami, nag-i-stick kami sa Biblia. <clears throat> Doon kami sumusunod. Kaya lang, ang Katoliko, maraming idinagdag, wala sa Biblia, kontra pa sa Biblia. Sa susunod, kapatid, saka ko na lang itutuloy yung isa pa, yung tanong mo, kung ano mga pagkakaiba, marami kasi. <clears throat> Pansamantala, I am forced to say goodbye. Salamat ha, kapatid na Milagros. Paalam ka naman sa ating mga tagapakinig.
Salamat po sa Diyos at nakausap ko po si Brother Eli po at nakilala ko po ang tunay na pagkakaiba ng mga relihiyon po namin. Kaya maraming maraming salamat po muli sa inyo, Brother Eli po. Thank you po. Salamat sa Diyos.
Salamat po. Salamat.